Guys, mahilig ka bang mag-upload sa iyong Reels? Ayan, baka hindi mo pa alam guys, sa kaka-upload mo, hindi mo namamalayan na mayroon ka na palang mga copyright issues or mga, mga, mga violations. Sorry. Ayan, so kung gusto mong malaman, watch nyo itong video na to.
Hello guys, ayan, i-check natin kung meron tayong copyright issue. Ayan, check natin. Punta tayo sa ating profile, yan sa may tatlong dot. Punta tayo sa help and support. And check natin sa ating support inbox. Ayan, check natin kung meron tayong alerts kasi meron akong na-upload. Kaka-upload ko lang. Check natin. Every time kasi na mag-upload ako, chine-check ko muna. Ayan. Para hindi na tayo mahirapan maghanap kung saan tayo merong copyright. Ayan, check nyo yung your alerts. Ayan, ito yung aking copyright issue. Ayan guys, kung paano i-delete. Ito lang guys, very easy. Check nyo yung see details. Ayan, pwede, pwede nyo rin naman siyang i-mute guys. Ayan. Ayan, pero ako gusto ko i-delete ko na lang. Ayan, continue. Continue lang natin. Ayan, continue ulit. Kung gusto nyong i-remove or i-delete yung video, ayan, remove video. Ayan, ito yung last. Click lang natin. At continue. And delete video. Ayan guys, para malinis ang ating account. Ayan, delete natin yung video. Ayan, your video was removed. This issue is resolved and no further action is needed. Ayan, so close na natin. Ayan, check na lang ulit natin kung meron pa. Ayan, support inbox, your alerts. Ayan na guys, very easy lang kunin yung alerts. Ayan, kung hindi nyo pa alam, try nyo na guys. Check nyo kung marami na kayong mga alerts at huwag kayong manghinayang. Delete nyo na agad para ma-monetize kayo. Ayan, thank you for watching. Bye guys!